Naglaro ako mag-isa dahil hindi ko ngayon pinayagan ang BF ko na si ZHY na maglaro. At dito hindi ko inaasahan na may makakasabay akong kaparehas ng avatar ni ZHY at tiningnan ko ito, parang si ZHY talaga ito pero hindi naman siya online ngayon, baka supporters lang niya ito. Dito tiningnan ko kung siya talaga pero wala naman at napasabi ako dito nakala ko si ZHY, hindi naman pala. Nagulat ako sa sinabi nitong Esto na pogi naman raw siya, hindi ko alam kung inaasar ba niya ako pero hayaan ko na lang. Hindi ko dito inaasahan itong si Alucard na same kami ng squad pero hindi ko naman siya nakikita sa squad namin ni ZHY. Tinanong ko siya dito kung bakit ganyan din ang squad niya at sabi niya dito sa akin na baka raw parehas lang kami ng squad o baka parehas lang ng pangalan. Sabi ko dito kay Alucard na ang akala ko siya si ZHY, haha. Sabi niya dito sa akin na baka raw siya talaga si ZHY, hindi ako maniniwala dito sa kakampi ko dahil hindi naman kasi ganyan ang IGN ni ZHY. Ang dami kasing ZHY dito sa ML at hindi ako basta-basta naniniwala sa nakakasabay ko na kaparehas ni ZHY. Nagulat ako dahil tinatanong niya ako kung BF ko raw si ZHY at dahil tinatanong niya sinabi ko na oo at hindi ko si ZHY ngayon pinayagan maglaro. Sabi niya dito sa akin na kaya naman raw pala hindi ko siya kasama ngayon at tawang-tawa pa ito. Tinanong ko ulit siya kung bakit ganyan ang squad niya at kung kasali ba siya sa squad namin. Dito sabi niya sa akin na same name lang raw kami ng squad, sa bagay marami kasing squad dito at hindi lang ata kami ang may ganitong squad. Kinukulit ako dito ng kakampi ko na totoo na siya raw talaga si ZHY, haha. Hindi ako maniniwala sa'yo dahil ang layo ng pagitan niyo ni ZHY at hindi ganyan ang IGN niya.